Maligayang Pasko! Ako si Paula Gawat. Samahan mo muna ako dito sa Christmas special ng Landas ng Pag-asa at Pathways of Hope na pinamagatang Became Flesh. Ang ating ebanghelyo ngayong ikaapat na araw ng Kapaskuhan ay galing sa Matthew two verses thirteen to eighteen. At ang isang salita na ating mapagninilayan ay presensya. Nang maipanganak si Jesus ng mahal na Birheng Maria, ay dinalaw sila ng tatlong pantas sa isang sabsaban sa Bethlehem. At nang nakaalis na ang mga pantas, ay nagpakita kay Jose ang isang anghel sa kanyang panaginip at nagbigay ng babala at nagutos. Sa Matthew two verse thirteen, "Magbangon ka, dalhin mo agad sa Ehipto ang mag-ina, at huwag kayong aalis doon hangga't hindi ko sinasabi sa iyo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang patayin." Dali-dali ang pagsunod ni Jose sa utos ng anghel, kaya naman nailigtas nila si Jesus sa mabagsik na kamay ni Herodes. Ngunit sa Matthew two verse sixteen, galit na galit si Herodes nang malamang siya'y napaglalangan ng mga pantas. Kaya't ipinapatay niya ang mga batang lalaki sa Bethlehem at mga palibot na pook, lahat ng may gulang na dalawang taon pababa. Napakalungkot ng pangyayaring ito kung saan libo-libong maliliit na batang lalaki ang namatay dahil sa kagustuhan ni Herodes na patayin si Jesus. Alam ko, Pasko ngayon at kailangan good vibes tayo, pero bakit napakalungkot ng ating kwento ngayong araw? Tatlong bagay ang pinahihiwatig sa atin ng Ebanghelyo. Una, ang pagdating ng Panginoong Jesus, ang kapanganakan niya dito sa mundo, ay hindi nangangahulugan na mabubura na ang kahirapan o ang pagsubok sa ating buhay. Dito pa lang po sa ating bansa o dito sa ating bayan ay masasabi mo na mahirap ang buhay hanggang ngayon. Pangalawa, at ito ang ating pag-asa. Dahil sa pagdating ni Jesus, ang ating mga pinagdaraan ng hirap ay maaaring maging daan tungo sa kabanalan. Gaya na lamang ng matinding dinanas ng mga munting batang lalaki ng Bethlehem, na sila ngayong ating pinagdiriwang at tinatanghal sa kapistahan ng mga banal na sanggol na walang kamalayan.
Pangatlo, at ito ang pinakaimportante, kailangan natin ng presensya ni Jesus sa ating buhay. When Jesus left Bethlehem, evil took over through Herod. Sa mga kwento sa Biblia ay ma-observe po natin kung papaano hinihiling ng mga tagapagsunod ng Panginoon ang kaniyang presensya. Nagtatayo sila ng mga tent para maging tirahan o para manahan ang Panginoon sa lugar na kanilang kinalalagyan. Nagliliwanag sa kadiliman ang ilaw at hindi ito nagapi kailanman ng kadiliman. To stay out of darkness, you need Jesus in your heart, in your life, in your family, in your home, in your community. Ito ang dahilan kung bakit tayo may Pasko. Para magkaroon ng bawat isa ng pagkakataon na hayaan at pahintulutan ang Panginoong Hesus na manahan at manirahan sa ating puso dahil kailangan natin ang presensya niya sa ating buhay. Nawa, kaibigan, ay magkaroon ka ng oras ngayong Pasko para hanapin at damhin ang presensya ni Jesus sa iyong paligid, sa mga na-receive mong blessings, at sa pamamagitan ng mga taong nagmamahal sa iyo, at nang maging mas maligaya ang iyong Pasko. Kung na-bless po kayo ng short reflection video na ito, ay pakiclick na lang po ang like button at pakishare na rin po sa inyong mga friends para marami pa tayong makasama dito sa Landas ng Pag-asa.